Ang ating pambansang watawat ang isa sa mga simbolo ng ating bayan at kasarinlan. Pero mula nung una itong tahiin nung pangpanahon ng Kastila hanggang sa kasalukuyan, alam kaya ng marami sa atin ang mga pagbabagong pinagdaanan nito. Live mula sa Maynila, may report si Cedric Castillo. Cedric?
Yes, Jessica, makailang beses na rin iminungkahi na baguhin ang disenyo nitong pambansang watawat natin. Pero ayon sa National Historical Commission of the Philippines o NHCP, perpekto na raw ito.
Tadhana nga raw marahil ang nagtakda na isang linggo makalipas ang araw ng ating paglaya. Siya namang paggunita natin sa kaarawan ng bayaning nagsulong nito. Dito sa Luneta, kakaibang enerhiya ang madarama bilang paghahanda sa kambal na selebrasyon.
Maraming kasayahan dito.
Kumikita itong mga picture mo.
Oo.
Pag June 12, maraming nagpapapicture.
Oo, marami nagpapapicture.
Are you Filipino?
Yes.
So how do you celebrate June 12?
June 12th, well, there's always like barbecues sa Hawaii.
Mas makapal na ngayon ang tao kaysa karaniwan. Sumasayaw sa hangin ang mga banderitas ni Dr. Jose Rizal. Pero nangingibabaw pa rin sa lahat ng ito ang pula, bughaw, puti at dilaw. Bukod sa magkasing edad ang ating kalayaan at ang watawat ng Pilipinas, parehong masalimuot din ang pinagdaanan ng dalawa. Ang kasalukuyan nating watawat, 10 beses nagpabago-bago ang disenyo. At ang mga ninuno nito nanggaling sa mga simbolo ng Katipunan. 8 sa mga naunang disenyo sa pagitan lamang ng mga taong 1892 at 1899 na iwagayway.
Wala silang standard na ginamit sa start ng revolusyon. Ang nangyari, kung sino yung leader ng isang faksyon o isang grupo, may sariling flag. Hindi naman watak-watak, nandoon yung para mabuo ang Pilipinas, pero walang official flag na siyang dadalahin noong grupo.
Ang ating watawat hango raw sa watawat ng bansang Cuba na nag-aklas din noon laban sa mga Kastila. 1899 nang ibandera ang ating watawat ni Gregorio del Pilar. Ang disenyo nito ang siyang pinakamalapit sa watawat natin ngayon. Pero nang mahalal si General Emilio Aguinaldo bilang Pangulo ng Unang Republika ng Pilipinas, ang watawat na kasama siyang nagdisenyo ang naghari hanggang sa kasalukuyang panahon. Gayunman, dahil pa rin umano sa impluwensyang kanluranin, niligalig maging ang mga kulay nito.
Ang navy blue, kinuha yon noong 1919 na magkameron ng flag restoration, noong payagan tayo ng mga Amerikano na gamitin uli yung Philippine flag. Ang nakuhang tela yung sa Amerikano na navy blue. Nabago ito, ibinalik ito nung panahon ni President Marcos. Nag-issue siya ng Executive Order 1010 para i-restore yung original na kulay ng blue.
Mula taong 1964, hindi bababa sa 4 na beses iminungkahi na baguhin muli ang ating watawat. 9 na sinag ng araw. Ito raw ang kulang para naman maisali ang mga Pilipinong Muslim. Sagot ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP.
Ang ating watawat hindi dapat palitan. Meron tayong separation ng states and religion.
Paglabag sa Flag and Heraldic Code of the Philippines ang hindi paggalang sa watawat. Katunayan, protektado rin ng batas hanggang sa kahibla-hibla ng pambansang sagisag. Alinsunod sa Republic Act 8491, may sinusunod na eksaktong sukat yung paggawa nitong watawat natin. Halimbawa, itong length ng watawat ay laging doble nitong lapad o width. Ito namang mga star, ang diameter ng mga ito ay laging kasing haba ng ray ng sun o yung sinag ng araw. Ito namang sinag ng araw, dapat ang haba niya laging kalahati nung buong haba o buong diameter nitong araw. Iilang material lang din ang pinapayagan ng batas sa paggawa ng bandera at bago maibenta, kailangan aprobado muna sa NHCP.
Pwedeng nylon, pwedeng cotton, pwedeng wool, pwedeng silk. Tinetest yan ng DOST. Yung tela, yung strength ng tela, yung kapal ng sinulid.
Mula public apology hanggang sa pagmumulta ng aabot sa 20,000 pesos o kaya na may pagkakakulong ng hanggang isang taon ang maaaring parusa sa paglabag sa RA 8491. Aminado ang NHCP, pahirapan kung isa-isa nilang iinspeksyonin ang mga naglipa ng watawat, lalo na't damang-dama ngayon ang pagtangkilik sa katangi-tangi nating sagisag.
Jessica, isinasagawa na ngayon ang dress rehearsal na gagamitin sa darating na araw ng kalayaan sa June 12 dito sa Quirino Grandstand sa Luneta. Kabilang dito ang mga estudyante mula sa iba't ibang paaralan. Isinasaayos din nila ang mga gagamiting sound system at mga ilaw, pati na rin yung paggawa ng mga floats. Narito na rin ang mga magpa-perform na musiko. Jessica?
Yes, Cedric, paano yung mga ipinakita mo na mga nagtitinda ng mga banderitas at yung mga maliliit na watawat, no, na nilalagay natin sa mga kotse o kung minsan sa bahay? Parang mali ang specifications ng mga yon, tama ba?
Actually, yun yung tinanong natin sa NHCP kanina, Jessica, hindi daw nila mamonitor itong karamihan nitong mga naglalako ngayon dito, sa, so to speak, nitong mga watawat na ito. Ang sabi kasi nila is medyo talamak na nga daw, although itinatry nila maging stricto. Katunayan, meron daw isa silang manufacturer na kamakailan lang daw ay tinanggalan nila ng accreditation dahil nalaman nila na yung pinakadulo nitong watawat na mismong tinatalian eh mahuna at madaling o marupok, madaling mapunit, Jessica.
Pero pwede bang i-miniaturize o paliitin itong bandila para mailagay sa ating mga kotse o pwedeng hawakan mo? Ayan, katulad ng pinapakita natin sa video. Allowed ba yan?
Jessica, sabi ng NHCP, size does not matter as long as yung proportion mo daw is tama dun sa pre-prescribe ng batas.
Ah,
Ibig sabihin nga, yung length, kailangan doble siya ng width at saka yung mga distances ng stars.
okay.
Ganon, Jessica.
So it's all about the proportions.
Tama, Jessica.
Okay.
Tama yan, Jessica.
Naalala ko, hindi ko na maalala kung sinong presidente, pero binago yung kulay blue eh. Naging light blue. Alin na ba talaga ang totoo?
Okay, Jessica, according sa pag-aaral ng NHCP, meron daw mga writings itong yung mga bayani natin katulad nila Apolinario Mabini at saka dun sa painting ng ilang mga bayani rin natin, royal blue raw yung lumalabas na kulay doon ng ating pambansang watawat. At nung panahon nga daw nung 1919 nung nasakop tayo ng mga Amerikano, ginawa daw itong navy blue, hindi royal blue, para daw mai-pattern dun sa Star Spangled Banner o yung watawat ng Amerika na navy blue and red yung kulay.
Dahil,
And then pagdating nung panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos, ibinalik ito dun sa royal blue na kulay niya, no original.
So tama na yan. Tama na yung kulay blue niya ngayon.
As far as NHCP is concerned, historically correct na daw itong bandila natin o itong watawat natin, Jessica.
Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.